What's up, madlang people? Um, ay di, ayun. Ako nga baga ho pala si...
Ano yun?
Ano sabi niya?
Ano sabi?
Parang announcer, parang announcer ng bingo to si...
Ay, bakit po?
Ano sabi mo?
Um, um, ako, ako baga ho si Daryl.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Ah,
Daryl.
Hindi yung una yung sinabi.
Ah.
Eddie Gain... Gay, Eddie Gayon.
Ah, Eddie Gayon.
ah, eh di gayon. Oh, yan ha.
Eddie Gayon.
Ah,
Ah,
Ah, Batanggenyo.
Batanggenyo ka.
Tanggenyo.
ay, mga relatives ko lang din ho.
Ah, uyaon.
Okay.
Eddie Gayon.
Ulitin ko baga.
Ah, sige, go.
Pwede galaon.
Ulit.
Go. One more time.
Ay. What's up, madlang people? At uh, hindi gayon, ako nga ho baga pala si Daryl. Si Daryl, twenty-two years old, ang technician lover boy ng Sariaya, Quezon.
Ay, maganda dyan. Sariaya, Quezon.
Taga sa Quezon.
Technician ng...
Um, ng mga, ano po, ng mga blower po sa buhok, tapos mga plancha ho, ganon. Uh, mga pang, pang, pambabae po.
Ah, nag-ano ka? Guma gawa-gawa.
Uh,
Ah.
Pag panlalaki, hindi mo na ginagawa.
uh, yes po.
Mga appliances, ganon.
Eh, siguro blower pag panlalaki.
Ah, okay.
Ano ba na?
Appliances, gamit.
Ano?
Mga blower, mga
Ah, po, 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 po.
Nag-test na ka ba o natutunan mo lang yan?
Um, natutunan ko lang po.
Actually, ang dami ganyan sa Pilipinas eh.
Mm.
Magagaling.
Yung sa lugar namin sa Tambunting dati, yung electrician doon, magaling lang siyang maggumawa pero hindi naman siya nag-aral.
Hmm. Meron natu natutunan na lang yun.
Oo. O, tinut...
Although, hindi safe yun ha. Dapat kasi
Oo, syempre.
Yes.
talaga... Pero sa Pilipinas kasi ang daming manggagawa na hindi certificated.
Hindi. Hindi kasi...
Iba tinuturo lang.
Pero pero ang galing nila ha. Pero ang gagaling
Oo.
Oo.
nila.
Yung, yung iba dyan kasi, yung parang alalay muna nung talagang
Nung
Tatay, oo, ganyan.
electrician.
tatay, oo.
Tama.
Ganun.
Tapos, nag-aral na lang sa TESDA para may
Natututo na lang.
Tama.
Yes.
certification.
Tama, sabi ni Trina. <laughs> Hindi ka na nag-aaral, Daryl?
Um, sa ngayon po ay hindi pa po.
Eh, di gayon.
Pero may <laughs> eh, pero may, may balak naman ho akong bumalik.
Okay, so, anong
Ah, yeah.
Yeah.
pick-up line mo para kay Kaye?
Jaylin, kambing ka ba?
Jaylin?
Sino si Jelly?
Si Jelly.
Sino si Jerlyn?
Kaye, pangalan niya Kay.
Kay, Kay.
Abay, ba't ganyan?
Sino si Jelly?
Daryl!
Daryl!
Ay, nagkamali ka eh.
Daryl! Daryl! Anjaining mo!
Kanina ka pa nandyan, di ba? Narinig mo na lahat ng kwento?
Kay?
Kay ang pangalan.
Sorry ba, nalimut, nalimutan ko lang po.
Ilang beses pa ulit-ulit eh, ganyan eh.
Sino, teka, pero sino si Jelly?
Sorry, <laughs> sorry. Um, ulit.
Sino nga si Jelly?
O, ex, ex mo yan, oh.
Sino si...
Hindi, hindi po.
Oh! Sino gayaan?
Hindi po.
Sino yan? Si Jelly.
Hindi po.
Siguro yun yung bakla sa parlor na ginawan mo ng blower.
Eh, pumasok lang ho sa aking isip.
Di ba nagbayad siguro yun?
Yun yung bakla sa parlor na ginawa niya ng blower. Nako, baka yun ang, yun ang ka-text mo kanina bago ka sumalang.
Kilala ko na.
Shout out mo ko, Daryl, ah.
Ay, hindi.
Ganon. Tapos daan ka rito sa parlor mamaya.
Ay, hindi ba?
May mga benefits ka. Okay, Daryl, go.
Sadyang na mental block lang ho ako.
Eh, di kayo.
Ay,
Ah, okay, on.
Oh, di, sige, go.
ay sige, ulitin mo na lang.
Ay, Kaye, kambing ka ba?
Tapos ginawa mo kambing si Kaye.
Bakit?
Because you are meant for me.
I love it!
May problema! Nasira yung blower. <laughs>
Vice!
Oh.
Kalabaw, kalabaw ka ba? <laughs>
Bakit ba? Bakit?
Kasi, ang ganda mo.
Oh! Aso ka ba?
Oh, bakit?
Kasi ikaw ang sinisigaw ng puso ko.
Ano sabi?
Pakinggan mo. Mukha kang dug, dug, dug. Ay, ito si Daryl, ano, habang tumatagal, nung lumalabas yung personalidad mo, gumagwapo ka lalo.
Yes.
Yeah.
Yes.
Thank you po.
Ganda ng kanyang ngiti.
Oo, ang ganda eh. Di ba? Ang ganda ng personality.